Ayan mga ka-OC. So, nandito po tayo ngayon sa Quiapo, sa Raon, at bibili tayo dito ng Carwash Vendo. So, ito po yung J-Mark Power Tool Trading. So, bibili tayo dito 5,800 na lang yung halaga ng kanilang Carwash Vendo dito. Ito na nga, ina-assemble na ng So ito na nga, ina-assemble na ni Kuya yung ating car wash window na binili sa kanya.
Ito.
Pa-receive one tapos di warranty ah. James, pa-receive one tapos di warranty. Pa-receive one tapos receive warranty.
Okay.
So dito guys, sa kanilang pwesto, marami dito ding mga power tools. Ang brand ay Ingco. Ingco Power Tools.
Anong brand to, sir? MG?
So, itong nabili natin ay MJ Motors.
Yung ano niya?
Mindong.
Tapos yung kanyang pump ay Kawasaki.
Ah. China.
Sa kanila, sa amin video yung bayad.
PMHD, ganun
Pa-video.
Ayan.
Parang kilala ko to.
Patay kayo.
Parang kilala ko yan.
Suki namin to, eh, si Ate Maris.
Ay, hindi dati.
Sakto lang yung ganyan.
Ay, mahal. Mahal sa kanila.
Ay, hindi, dito sa Raon yan.
Eh, yun yung sinasabi ko, may kasama siyang extra. Carbon, kasi iko wala.
Lagyan ng oil.
Saan ang ano niyan, boss? Pagka change oil?
Ito talaga lang.
Ayan. Puno ba yun? O pag
Hindi, ito lang. Punuin mo lang dito sa gauge.
Ah, dyan. Ron, pwede yun? Yung motorcycle oil?
Oo. Yung ano, pang motor lang.
Oo. Yan.
Yan, 3 minutes yan.
Ah, yung 2, 3 minutes na yon.
Yung 1, 2 minutes.
Ah.
Kasi pag naka 1 minute to, walang nakababa doon.
Oo.
3 minutes.
Ah, okay.
Pag magdadagdag ba, gawin mo 4 minutes, yung 3 naman.
Oo. Okay.
Tataas basta yung 1, magsisimula yung 2 minutes.
Parang Yan.
So ayan mga ka-OC, tapos na natin i-testing.
<laughs>
Hindi na namin na video kanina pag-testing. So ito na, binalot na ni Kuya at tayo ay nakapagbayad na rin at tayo uwi na.
At sa Cavite biniling tayo.
Ito na nga at binalot na ni Kuya yung ating pa tayo. Car wash.
Guys, tayo lang, ayan o. Dito sa kaya Cavite. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa Cavite, sa Naic. Kasi tinali na natin ang ating dala. Ayan. Na, tali na natin yung ating binili na pump. Ayan. Yan o, yan, yan, yan. Dito na tayo. Yan. Ito na guys, ginabi na tayo dito sa paggawa nitong ating lagayan ng ating car wash. Car wash Vendo. Ayan, ayan. Car wash Vendo natin dito. Ayan. Ayan o. Dito natin papatong yung ating 5 piso coin slot. Ayan dito. Kinapos yung ating bakal, pero okay lang yan kasi tatakpan natin yan ng ano eh, ng plain sheet. Saka may pasok tayong bukas ng alas 6 kaya kailangan natin matapos to ng ngayon. At alas 4 na tayo nakarating kanina mula dun sa ano, sa Raon. Ayan, ito yung ating magiging pwesto dito. Ganda itong ating pwesto dito ay so main road. Ayan o. Ayan. Ayan dito. Oh. Ayan. Natin yung ating window machine. 5 piso window machine. Saka itong ating extension dito sa loob. Ayan. So, nakasaksak na siya. Nakasaksak na tong window machine dyan sa loob. Tapos yung galing sa motor pump motor na supply ay sinaksak na natin dito. Try natin siyang i-on. I-on natin. Ay, hindi pala nakasaksak dun. Guys, hindi nga talaga siya nakasaksak. Dito pala. <laughs> Dito pa pala. Ayan, ito na, testing natin kung ayun, gumana na. Pero hindi pa natin na ito yung lalagay natin tong ating pang-cover dito. Ayan. Siya, hindi pa natin nalalagyan ng yung ating mga hose. Lalagay din natin yan. Lalagyan natin yung ating window.
Yan.